Annyeong my friends! So another Sabado na naman na may pasok naman kami, pero this time dalawa lang kami. Uh, dapat pati ako wala rin akong pasok. Kaso nga lang, yung in charge sa isang makina is nagbabakasyon ngayon sa Pilipinas. So reliever niya ako. And then yung isang isa pa si Kyle, kasi makina siya. Sa kanya nagsisimula yung, yung makina niya yung nagsisimula ng trabaho. <clears throat> Kaya dalawa lang kami pasok. Ah, yung buhok ko hindi na ayos, hayaan mo na yan. Oh, ayun, nag-jogging na pala.
Ay, si Baby!
Ah, okay.
Yo, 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 yo.
Ah, papasok kami yung dalawa.
Ay, may pasok ka?
Oo.
Ah, ah.
Oo, may pasok ako.
Pala si T V.
Kaming dalawa may pasok. Ay, ba't kami wala? Teka lang.
<laughs> Ah, magbubutas me.
Ah, magbubutas ka?
Wala eh, wala si Gerald eh, kaya chamba ko.
Ba't yung pag pilitin magbubutas yung walang experience?
Oh, <laughs> oy, may <laughs> ibang butas yun. <laughs> Chill good.
Speaking of butas.
Chill good. Time ngayon tayo.
Kailangan makita ko sa vlog yun, ah.
<laughs> Ay, hindi ko pa naayos yung buhok ko ah. Pangit tayo sa vlog nito. Kaso wala, parang ang hirap ayusin. May sarili siyang mundo. Kaya mo na. Hindi naman ako yung pinapanood nyo. Yung trabaho ko naman yung pinapanood nyo eh. Bubuksan natin ng malaki para mahangin dun sa loob. Ang init kaya ngayon. Parang Pinas na dito ngayon eh. Umaabot na ng thirty-four yung temperatura. Yun, maliwanag na. Kaya dyan ka lang. Na, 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 na. So, dyan si Kyle, yung makina niya. And ako, doon ako. Ito yung gagawin. <clears throat> Ito daw. T M rear floor. So, yan yung ating gagawin ngayon buong araw. Kaya dyan ka lang. Na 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 na. Bini! Soundtrack natin pagka nagtatrabaho. Bini! <laughs> Ah, totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasaya. May na po si Bini Maloi, kaya huwag na tayong magagawan. <laughs> So start na kami ng work. Ito, sinusukat ko kung yung tamang butas. Kasi lalagyan niya ng mga bolt eh, yung mga butas na yan. Kaya pagka hindi sumakto, hindi mapapasok yung bolt, hindi magagamit yung bakal na ginagawa ko. Kaya dapat maayos siya.
So focus lang. Naka-foot switch naman tayo. Kaya safe siya, hindi siya ganun ka-delikado. Pero presence of mind pa rin. Buong araw yan lang yung gagawin. Pero nakakapagod din yan ha. Tayo, tapos palipat-lipat ng paa pagkapagod na yung kaliwa, kanan naman. Ganun lang. nine fifty-eight. Break time! Gagi! May nilaban nga pala ako dun sa taas. Hindi ko pa nasampay pala yung labahin ko dun ah. Nilaban ko to kanina pang umaga eh. Ganun talaga, buhay abroad. Mag-isa ka lang eh. Ayan, tapos na tayong magsampay. Ito na lang kakainin ko dahil kakapusin na ako ng oras. And doon ko na lang kakainin mismo sa pwesto ko din. Babalik na tayo ng trabaho dahil mag-aalas diyes diyes na. Pero hindi pa tayo nakakain kasi nagsampay nga tayo. Awit na yan. So doon ko lang sa pwesto kinain yung cup noodles na yun. And then, resume na tayo sa trabaho. Tuloy-tuloy lang, paulit-ulit lang. Cycle. Lunchtime! It is our lunchtime na. Because it is already twelve o'clock. Dalawa lang kami nag-overtime kaya wala kaming pagkain. Awit na yan. Magkano ibibigay sa atin kasi wala tayong pagkain? five thousand? Oh, buti ito may baon na oh. Sarap talaga pagka may asawa ka na dito, hindi ka napapabayaan. Eh ako, wala ako ditong asawa, wala ring jowa. Napabayaan tuloy.
Kain na, be.
Ay, buti at least meron pala akong bebe dito oh. Ito na lang. Ito na lang ulamin natin dahil wala tayong pagkain. Hirap pa buhay.
Hindi mo sinabi, baby, na sana pinagluto na rin.
<laughs>
Tinapos ko na agad to.
Iba talaga. Buti na lang nandyan si Bini Aya. <laughs> Pantropiko! Pantropiko! <laughs> Sa islang Pantropiko! Okay, tapos na tayong kumain. twelve twenty-four. May six minutes pa bago bumalik. four hours grind. Let's go. So paulit-ulit na yan. So boring na yan. <laughs> Out na. Tapos ng Sabado na trabaho. Ay, pagkatapos mag-out ng trabaho, aalis pa. Dahil meron tayong pagsamba. So ito lang kinagandahan dito sa company ko kasi kung may overtime man kami ng Sabado, hanggang four thirty lang. And nakakaabot pa ako ng oras ng pagsamba kasi alas nuwebe pa na naman yun ng gabi, makapagbiyahe pa ako ng mas maaga.
이번 정류장은
Huwag ka na, huwag ka na. Banana ka.
Tinirahan daw nila ako ng pagkain. Kaya ito daw. Ah! Sarap naman ng cake na to!
Diba?
Ibang klase yan ah. Alis na kami.
Doon kayo, kay Boy. Kasama ka dun. Para may picture naman kayo.
Tumabi ka, tumabi ka. Tabi! Yan, diba?
Yan, o, diba?
Dapat walang naglalaro.
Ayun, pagka walang naglalaro, edi tayo.
Hindi, meron. Marami dyan. Tignan mo. Yung ano ka doon, hindi mo kinuha tol. Ay, yung kinuha, kukuha na nga pala yung bag mo.
Siyempre, nandito tayo kasi mag- magpapapogi lang tayo dito. Oh, diba? Outfit check!
Check.
<laughs> Hindi tayo maglalaro, magpapapogi lang tayo. Ah, diba? Gaano ka kapogi? Pupunta ka doon, magpapayong ka lang. Tapos magbibideo ka lang sa kanila. Ganito yung mga galawan. <laughs> O yung isa pagod na eh. <laughs> Oh, dito, meron, meron dito naglalaro oh. Bakit bukaskas ka na?
Takot na takot ka maano arawan.
Siyempre, pumunta ako dito para magpapogi, hindi maglaro. Sino ba nagsabi sa inyo maglalaro ako?
Hindi mo naman inaagaw eh.
Agawin mo kasi, Paul. Laro, ano yung laro?
Onti-onti yan sila. Onti.
Onse-onse.
Lusutan yan ha. Lusutan kayo. Dalawa.
<laughs>
Dalawa nga kayo eh.
Tumalbog
Oh, wala na. Oh, ikaw natin, Jake.
Pwede naman kahit hindi tumalbog.
Diyan.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, yan. Dos. Oh, habulin mo.
Oh, kuha mo mo. Ayan, ayan, pwede ba?
Oh, yan. Tira ka sa isa.
Oh, shoot mo ulit. Ayan.
Pwede ka lumapit.
Oh, pahing, pahinga na tayo sa gilid. Si Gedli. So, eto. Dahil hindi kami naglalaro ng basketball. Water boy. Water boy ako ngayon. Si water girl. At tatlo yung tumatakbo, tapos yung nandito, hindi na tumatakbo. <laughs> Nag-aantay na lang sila.
Hindi nakakapag-rally. Yun.
Doon kami sasakay.
Ah, sabay na kayo. Papunta ko niya.
So,
Ah, pwede naman.
tapos na kami magkipaglaruan. Dumami na yung tao dito.
Bababa.
So ganito lang yung buhay ko dito sa South Korea. Work, church, having fun, repeat. Ganun lang, sa bawat uh, oras na may bakante, isisingit din yung magsaya. Hindi naman tayo trabaho lang lagi. But for now, that's it, and I'll be seeing you next time. Annyeong!